Kapag siya'y nasisilayan niya, kahit saglit lang, nagkakaroon ng pagbabago. Walang lohikal na paliwanag para dito. Walang dahilan na pwedeng ipaliwanag sa mga salita, pero ang epekto ay totoo. May kapangyarihan siya. Kapag pumasok siya sa silid, tila nagbabago ang direksyon ng mundo sa paligid niya, para bang siya ang puwersang pang-akit na magpapantay sa mga bituin. Ang tingin niya, na karaniwang walang laman, puno ng mga agwat na hindi niya alam kung paano pupunuin, ay nakakatagpo ng bagong kahulugan. May nagigising sa kanya. Para bang ang simpleng pagtanaw sa kanya ay isang iniksyon ng buhay. Hindi na niya alam kung ito ay dahil sa kagandahan na nagmumula sa kanya o sa liwanag na tila nagmumula mula sa loob palabas. Maaring ito ay ang kanyang makapangyarihang pang-akit na halos hindi mapag-iwasan. Pero ang alam niya, tiyak, ay ang kanyang presensya ay may malalim na epekto sa kanya. Isang bagay na hindi niya nakikilala sa kanyang sarili. Isang bagay na maaring hindi niya alam na kailangan niya. Ito ay isang sandali na, bagamat maikli, ay sapat na upang muling magningning ang kanyang kalooban, para sa takipsilim na dala niya sa loob ay maglaho, kahit na ilang oras lang. Ang kanyang enerhiya, nakalalasing, ay pumapalibot sa espasyo sa paraang, kahit pa siya'y lumayo na, nararamdaman niyang para bang nahipo siya ng isang bagay na banal, ng isang bagay na nagmula sa mas mataas na lugar. Kung nangyari man ito sa iyo, komento ng T kailangan ko ito marinig. Ang epekto na mayroon siya sa kanya ay halos parang isang substansya, isang natural na droga na nagpapalabas ng endorphin sa kanyang katawan. Nagsisimula siyang mapansin ang isang bagay na hindi niya napapansin dati, ang kahalagahan ng kanyang presensya, hindi lamang sa sandaling siya'y lumitaw, kundi sa paraang ipinaparating nito sa kanyang isip at puso buong araw. Ang kanyang ngiti, ang paraan ng pagtitig niya sa kanya, lahat ng ito ay may dalang bigat na hindi niya inakalang kaya niyang dalhin, isang bagay na nagpapagaan sa mundo sa kanyang paligid, na mas madaling huminga, mas matitiis. Mayroong isang bagay na hindi maipaliwanag sa lahat ng ito, isang bagay na sinusubukan niyang intindihin, ngunit madulas na parang isang panaginip na natutunaw kapag nagigising. Para bang siya ay isang parola, isang liwanag na tumatanglaw sa landas na kanyang nalimutan. At kahit na ang liwanag na ito ay panandalian lamang, napagtanto niya na ito ay sapat na upang magningas ng apoy sa loob niya. Kahit na ang pagkikita ay mabilis, kahit na ang mga salitang kanyang binibitawan ay hindi marami, ang kanyang presensya ang lahat ng kailangan niya. Nagsisimula na siyang mapansin na nag-iba ang takbo ng araw kapag siya ay malapit. Para bang hinuhubog ng realidad ang sarili sa enerhiya niya, sa ritmo ng kanyang inilalabas. Ang paraan kung paano niya harapin ang mga hirap, ang mga hamon, lahat ito ay nagbabago. Nagsisimula siyang maramdaman na wala nang imposible, wala nang mabigat, kasi, sa kahit na paano, napagtanto niya na siya ay makakapagpatuloy ng may kagaanan.
Naranasan mo na ba ang ganyan? Kwento mo sa mga komento. Kapag nandyan siya, kahit na siya ay nalulunod sa mga problema, nauutal na panandalian ang pakiramdam ng kawalan ng kapangyarihan. Humihinga siya, nararamdaman ang init ng kanyang enerhiya at naaalala na, kaya niya. Kaya niyang makahanap ng lakas, kaya niyang maging mas malaki kaysa sa takot, mas malaki kaysa sa mga kahirapan, dahil ang kanyang presensya ang nagbibigay sa kanya ng lakas ng loob. Ngunit ang pinakanakakamanghang bagay sa lahat ay, habang nararamdaman niya ang kapangyarihang ito ng pagbabago, siya ay walang kamalay-malay sa epekto niya sa kanya. Nariyan lang siya. Iyon lang siya. Hindi niya namamalayan na, para sa kanya, siya ay parang piraso ng langit, isang ulap ng katiwasayan na bumabalot sa kanya kapag ang lahat sa paligid niya ay tila nagkakagulo. Ang katiwasayan ng kanyang mga mata, ang gaan ng kanyang pagkatao, lahat ito ay kalmado siya sa paraang hindi niya maarok. Siya ay dati nang umaasa sa kanyang enerhiya nang hindi namamalayan. Dati, hinahanap niya ang mga substansya upang punan ang mga puwang, pinupuno ang mga espasyo ng mga panlabas na ingay na nagtatangkang pawiin ang panloob na sakit. Ngunit mayroong nagbago nang pumasok siya sa kanyang buhay, nang walang ipinapangako, nang walang hinihingi. Wala siyang ginawang kahit anong pagsisikap upang pagalingin siya, ang kanyang simpleng presensya ay sapat na. At ito'y nagbago sa kanya ng higit pa sa anumang therapy, higit pa sa anumang gamot o mahikang formula na kanyang hinanap na. Naranasan mo na ba ang ganito sa iyong buhay? Ang pinakakakaiba ay kahit na nararamdaman niya ang pagbabagong ito, siya'y naliligaw pa rin sa pagdududa. Hindi niya alam kung ang kaligayahang nararamdaman niya ay tunay o pansamantalang ilusyon lamang. Ngunit, kahit na hindi niya alam kung paano ipaliwanag, kinikilala niya na ito ay totoo, isang bagay na visceral. Mayroong isang bagay sa kanya na nagpapadaling tila mas simple, mas malinaw, mas totoo. Napapansin niya na, kahit nasubukang lumayo o isinasapuso kung ano ang nararanasan, walang paraan upang takasan ang epekto na mayroon siya sa kanya. Isa itong bagay na napakalalim na hindi na niya maipinta ang kanyang buhay nang wala ang epekto na dala nito. Kapag siya ay lumayo, nagsisimulang sakupin siya ng pangungulila. Nagsisimulang pasukin ng kawalan ang mga espasyong dati pinupuno ng kanyang enerhiya. Ang araw ay tila wala ng parehong ningning. Ang ngiti ay wala ng parehas na lakas. Napapansin niya na siya ay naging isang mahalagang bahagi ng kanyang emosyonal na balanse, at, nang wala siya, ang mundo ay tila kulang sa mahika. Ang simpleng pagtingin sa kanya, ang simpleng palitan ng tingin, ay sapat na. Nararamdaman niya na wala na siyang iba pang kailangan, sapagkat ang kanyang presensya ay lahat ng kanyang kailangan upang makaramdam ng kasapatan, upang maramdaman na kaya niyang huminga ng malalim at magpatuloy.
Sa wakas, nauunawaan niya na, sa kanyang buhay, siya ay kumakatawan sa isang bagay na higit pa na lagi niyang hinahanap na hindi niya tiyak kung ano. Naranasan mo na ba ang ganito? Ikwento mo dito sa mga komento. Napagtanto niya, habang nakatingin sa kanya, na hindi lang ang itsura ang kumakaptaw sa kanya. Hindi lang ito pisikal. Ito'y isang bagay na mas malalim pa. Ito ang enerhiya niya, ang paraan ng kanyang pagkilos, ang paraan ng kanyang pakikipag-ugnayan sa mundo. Alam niyang ito'y isang bagay na hindi maaaring mahawakan o maipaliwanag, ngunit ito ang nagpapanatili sa kanyang pagkahumaling, na nagpapanatili sa kanyang pakikisama. Napagtanto niya na ang kagandahan ay hindi lamang isang bagay na panglabas, ito ay tungkol sa enerhiyang nagmumula sa loob. At ngayon ay nakikita niya ang sarili sa isang siklong tila walang katapusan. Tuwing nakikita niya ito, tuwing nararamdaman niya ang kanyang enerhiya, siya ay muling nabubuhay. Siya ang oxygen na kailangan niya para makahinga, ang apoy na nagpapainit sa kanya, ang ulan na nagpapadalisay sa kanya. Napagtanto niyang may kapangyarihan siyang baguhin ang kanyang realidad, bigyan ng kulay ang dati walang buhay. At, higit pa roon, pinapaniwala niya siya na lahat ay posible. Napapagtanto niyang ang buhay ay hindi isang bagay na dapat katakutan o iwasan, kundi isang bagay na dapat yakapin ng buong tapang, dahil binigyan siya nito ng susi para gawin iyon. Nakaranas ka na ba ng ganitong damdamin na ang presensya ng isang tao ay may kapangyarihang baguhin ang lahat sa iyong paligid? Ngayon, higit kailanman, nararamdaman niya ang pangangailangang mapalapit sa kanya upang maramdaman ang enerhiyang iyon. Hindi na magiging pareho ang kanyang buhay na wala ang kanyang liwanag. Napagtanto niyang siya ay naging mahalaga, hindi dahil sa anumang makatuwirang dahilan, kundi dahil may kapangyarihan siyang ipakita sa kanya ang buhay sa isang ganap na bagong pananaw. Hindi siya simpleng tao lamang, siya ay pinagmumulan ng isang bagay na mas malalim, mas mahalaga. Ngayon niya napagtanto na, kung wala siya, siya ay maliligaw, naglalayag sa isang mundong walang ningning. Ngunit ang pinakatatangi ay wala siyang ginagawa ng kakaiba. Siya ay simpleng siya. At dahil dito, ang kanyang epekto ay napakamahiwaga. Walang pagsisikap. Walang pagtatago. Walang panlilinlang. Siya ay basta umiiral. At, sa kanyang pag-iral, binabago niya ang lahat. Kung ito'y nakapukaw sa iyo, ang susunod na video ay lalo pang makakapukaw. Ay click mo dito at sumama ka pa sa akin. Pinagmamasdan niya ang kanyang presensya na may tingin, kahit paman ito'y payak, ay may bigat na hindi maitatatwa. Bawat galaw, bawat ngiti, kahit ang pinakasimpleng mga salita na kanyang binibitawan, ay may lalim na hindi niya ganap na nauunawaan. Mayroong isang bagay sa kanya na nagpapakita sa kanya na ang buhay ay maaaring maging kakaiba.
Hindi lamang ito tungkol sa kanyang ginagawa, kundi sa kung sino siya. Parang siya ay isang susi na nagbubukas ng mga pintuan na hindi niya namalayang nakasara. Bago pa man siya dumating, madilim ang kanyang mundo, isang lugar kung saan siya'y nawawala, lumulutang ng walang direksyon. Hinahanap niya ang mga kasagutan sa mga maling lugar, tinatangkang punan ang mga bakanteng espasyo ng mga bagay na hindi makapagdudulot ng buhay sa kanya. Ang hindi niya alam, hinahanap niya ang tamang bagay, ngunit sa mga maling lugar. Hinahanap niya sa labas ng kanyang sarili ang nag-iisang bagay na maaari siyang baguhin, ang pag-unawa na, marahil, maaari siyang maging masaya. At siya, sa kanyang simpleng presensya, ay nagpagising sa kanya upang makita ito. Hindi niya kailanman naisip ang kaligayahan bilang isang bagay na napakanatural, isang bagay na madali lang abutin, isang bagay na matatagpuan sa katahimikan ng simpleng pag-uusap, sa kislap ng isang tingin na walang hinihinging kapalit. Noon, hinahanap niya ang kaligayahan sa mga pinakakomplikadong bagay, sa mga pangako ng mabilisang solusyon, ngunit ngayon nauunawaan niya na, sa katotohanan, ang kaligayahan ay hindi isang bagay na kinukuha, kundi isang bagay na natutuklasan. Napagtanto mo na ba ito? Na ang kaligayahan ay hindi isang bagay na nagmumula sa labas, kundi isang bagay na ikaw lamang ang makakaramdam sa loob mo. Ito ang kapangyarihan ng kanyang presensya, hindi lang binabago ang kanyang araw, kundi binabago rin ang paraan ng kanyang pagtingin sa mundo. Nagsisimula siyang maunawaan na, kapag kasama niya, kailangan niyang harapin ang katotohanang kinatatakutan niya, wala nang iba pang kailangan. Hindi niya kailangan ang mga libangan, ang mga dahilan o ang mga komplikadong plano. Kailangan lamang niya ang kasalukuyang sandali, ang ngayon, at ang pakiramdam na, kasama siya, ang lahat ay mas maliwanag. Mas simple. Mas magaan. Ang pinakamasakit marahil ay ang pagkaalam na ito ay isang bagay na panandalian. Alam niya na ang presensya niya ay hindi palaging nandyan, na may mga oras na hindi siya naroon. Ngunit, sa halip na magpakadusa rito, nagsisimula siyang mapagtanto na ang ibinigay niya sa kanya ay hindi maaring mawala. Kasi, kahit na hindi siya pisikal na naroroon, ang epekto niya ay nananatili. Ang epekto ay napakalalim na humahawak ito sa loob niya, umiikot sa kanyang mga aksyon, sa kanyang mga desisyon, pati na rin sa paraan kung paano siya ngayon pinipiling harapin ang kanyang sariling mga hamon. Ang kanyang liwanag ay sumasalamin sa kanya, at nagsisimula siyang mapagtanto na maaari rin siyang maging liwanag para sa iba. At dito siya nagsisimulang tanungin ang lahat. Kung siya, sa kanyang pagiging simple, ay maaaring magdala ng napakalaking epekto, ano pa kaya ang mga bagay na hindi niya napapansin sa kanyang sariling mundo? Ilang iba pang mga pinagmumulan ng liwanag ang mayroon sa kanyang paligid, ngunit hindi niya makita dahil sa pagiging masyadong nakatuon sa mga anino na siya mismo ang lumikha. Napagtanto niya na nasa isang punto siya ng pagbabago, at ang paraan kung paano niya nakikita ang lahat, pati na rin ang kanyang sarili, ay maaaring magbago kung hahayaan lamang niyang makita ito sa ibang pananaw.
Napansin mo na ba kung gaano kalaki ang pagbabago ng iyong sariling mga pananaw, depende sa kung sino ang kasama mo? Ngayon, may isa pang bagay na lumilitaw. Napagtanto niya na, sa mahabang panahon, naniwala siyang ang kaligayahan ay isang bagay na kailangang habulin, isang bagay na malayo, na kailangan niyang labanan para makamit. Ngunit, nang makasama siya, naintindihan niyang ang kaligayahan ay hindi kailangang pagpilitan. Naroon na ito, abot kamay ng kanyang kamalayan. Hindi ito nangangailangan ng malaking pagsusumikap. Kailangan lamang nitong maging naroroon sa sandali at kilalanin kung ano ang naroroon na sa paligid niya, sa lahat ng kanyang mga simpleng, ngunit malalalim na detalye. Ang presensya niya ang nagtuturo sa kanya na tingnan ang mundo sa isang bagong paraan. Nagsisimula siyang mapansin na ang buhay, gaano man kahirap, ay may mga sandali ng kagandahan na nakatago sa bawat sulok. Kailangan lamang niya ng isang tao na katulad niya upang tulungan siyang makita ito. Napagtanto niya na ang mundo ay mas malaki kaysa sa kanyang inaakala, at na mayroon siyang kakayahan sa loob niya na lumikha ng mas maraming sandali ng kaligayahan, tulad ng mga naranasan niya kasama siya. Ang pag-realize na ito ay mas nagiging transformative sa kanya. Nagsisimula siyang maunawaan na ang susi sa kaligayahan ay hindi nakasalalay sa mga pag-aari niya o sa mga taong kilala niya, kundi sa kanyang kakayahan na makita ang mundo sa ibang pamamaraan. Ngayon, tinatanong niya ang kanyang sarili, gaano karaming oras ng kanyang buhay ang nasayang niya nang hindi nakikita ang mga maliliit na kagandahan na nasa harapan niya. Ilang mga sandali ng tunay na kaligayahan ang napabayaan niya dahil masyado siyang nakatutok sa maling bagay. Ngunit ang mas mahalaga, napagtanto niya na hindi huli upang simulan ang pagtingin sa mundo ng mas malinaw at mas buhay. Naisip mo na ba, bigla, na hinahanap mo ang kaligayahan kung saan wala ito? Na naroroon lamang ito, nasa harapan mo, naghihintay na makita mo. Nararamdaman niya na may nagbabago sa kanya. Hindi niya eksaktong alam kung ano, ngunit alam niya na iba na ang landas ngayon. Napagtanto niya na, kahit hindi lubos na naintindihan ang dinamika ng kanyang relasyon sa kanya, mayroong isang bagay sa kanya na mahalaga. Hindi siya simpleng refleksyon ng pansamantalang kaligayahan. Siya ang liyab na nagbibigay ng init sa kanya, isang liyab na hindi niya alam na mayroon sa loob niya. Ngayon, napagtanto niya na ang liyab na ito ay maaaring magbigay ng liwanag sa kanya magpakailanman, kahit na hindi siya laging nariyan sa kanyang tabi. Binigyan siya nito ng kapangyarihan na makita ang mundo sa isang bagong pananaw at hindi na niya ito pakakawalan. Ito ang mahiwagang kapangyarihan ng kanyang presensya, hindi niya kailangang gumawa ng anumang maapektuhan. Kailangan lang niyang maging kung sino siya, kasama ang kanyang tahimik na liwanag, kasama ang kanyang payak at tunay na paraan ng pamumuhay.
At, sa pamamagitan ng kanyang pag-iral, binabago niya ang lahat ng nasa paligid niya. Binabago niya ang araw niya, binabago ang paraan kung paano niya nauunawaan ang mundo. Binabago niya ang paraan kung paano niya nakikita ang kanyang sarili. At nagsisimula siyang mapagtanto na marahil, baka marahil, maaari rin siyang maging ganitong pagbabago para sa iba. Na, kagaya ng ipinakita niya siya ang kakayahan niyang makita ang kaligayahan sa loob ng kanyang sarili, maaari rin siyang maging liwanag sa buhay ng iba, basta't piliin niyang makita. Kung ito'y tumagos sa iyong puso, ibahagi ito sa isang tao na kailangang makarinig nito. Ngayon, sa mas malinaw na pag-isip, sa mas bukas na puso, nauunawaan niyang ang tunay na pagbabago ay hindi nagmumula sa iniaalok ng mundo, kundi sa kanyang kakayahang mapansin. At, marahil, ito ang pinakamalaking kapangyarihan na maaari niyang magkaroon, ang pagkaalam na, sa kanyang presensya, sa simpleng pag-iral, maaari rin siyang maging isang ahente ng pagbabago. Hindi niya kailangan ng anumang higit pa. Sapagkat, sa tamang pagtingin, nagbubukas ang mundo sa kanyang harapan, at ang mga posibilidad ay nagiging walang hanggan. Huminga siya ng malalim at nagtatanong, paano niya hindi napansin noon ang bagay na naroroon, na abot kamay lamang? Paano siya nagtagal ng ganitong katagal nang hindi kinikilala ang tunay na esensya ng mga bagay? Palagi niyang naisip na ang kaligayahan ay nasa mga panlabas na tagumpay, sa isang walang katapusang paghahanap para sa isang bagay na, sa huli, hindi kailanman nahahanap. Ngunit siya, kasama ang kanyang presensya, ipinakita sa kanya ang isang bagay na payak at komplikado sa parehong pagkakataon. Ang kaligayahan ay hindi isang bagay na hinahanap, ito ay isang bagay na namamalayan. Nagsisimula siyang maunawaan na ang lahat ng kailangan niya ay nariyan na. Siya ang naging tulay, ang panimulang punto, na nagpakita sa kanya ng higit pa sa nakikita ng mga mata. Napagtanto niya ngayon na hindi na niya kailangan ng mga distractions, ng mga ingay mula sa labas upang maging masaya. Maaari siyang maging masaya sa pagiging simple ng buhay, sa pagiging totoo ng isang ngiti, sa presensya ng isang tao na, kahit walang sinasabi, ay nagpapaganda na ng mundo. Nagsisimula rin siyang mapansin na ang tunay na pagbabago ay nagmumula sa loob. Hindi na siya ang parehong tao noong naramdaman niya ang epekto ng kanyang presensya. May nagbago sa kanyang kaibuturan, hindi dahil sa isang dakilang bagay, kundi dahil sa isang bagay na napakasimple, natutunan niyang makita ang hindi niya dating nakikita. Napagtanto niya na, sa pagbukas ng kanyang mga mata para sa kung ano ang nasa paligid niya, nagiging mas puno ng posibilidad ang buhay, mas mayaman, at mas makabuluhan. Sa bawat bagong tuklas na ginagawa niya, mas nararamdaman niyang konektado siya sa kung ano ang mahalaga. At lahat ay nagsisimulang magkaroon ng mas malinaw na kahulugan. Hindi dito nagtatapos ang usapan na ito. Kung naantig nito ang iyong puso, ang susunod na video ay magdadala sa iyo sa mas malalim na paglalakbay. I-click mo ito at samahan mo ako sa pagpapatuloy ng paglalakbay na ito.